Mo rin umuwi sana sa inyo?
Kunin mo kayo ano dito. Kumakain na lang daw ng piskal.
Anong piskar?
Yung ano ng mga isda.
Bakit?
Wala daw pera eh.
Walang pera. Ito. Wala siyang ano na sa may salon niya.
Siyempre, kay ano din, nabing salon.
Magkano binayad niya? Libre lang.
Ha?
Libre lang.
Bye.
Libre lang siya.
Kumain ka na, naubos mo kanin mo?
Bye, ate. Bye na.
Sabay na, kiss na ate, dali na.
Pasok na.
Tingin ka kay ate. Dito. Ka dito, oh.
Uy.
Halika na, oh. Oh, didi na, oh.
Ikaw, Jo, gusto mo uwi ka din.
Halika na, didi muna ikaw. Oh, didi.
May, may bala ka rin, ano?
Ah, timpla ka gatas dito, be.
Gusto mo rin sana umuwi? Ano ba sakit ng ano? Ano bang, marami ba sakit o sa baga lang? Hmm?
Oras na ba, Jill? Dalian mo dito, mag-almusal ka na para pumasok ka na. Ha?
Oh, wala na nga dito, ma.
Ako na, andyan, Jill. Bilisan mo na, thirty-two na, Jill! Lagi lang tong late, mamaya mabalitaan ko dyan, ha? Ele Dia. Tigil mo yan. Ito talaga, lagi akong ano eh. Tigil mo yan. Pagising, ganyan, ano nyo agad. Tingin nga. Tingnan mo, forty-four, thirty, ano na, oh. Pag ano, hindi ka naman papasukin talaga doon ni Ma'am Alili, Manalilin.
Hindi ko manalilin.
Kahit na, bilisan mo na dyan. Dumadating ka, forty na doon. Tapos nagpupuyat ka ng hanggang madaling araw. Tapos ng mga ulo talaga mga talaga ma. Aral kayo ng aral sa inyo, hindi kayo ayos ng aral na nandyan. Hindi yan, magtimpla ka ng gatas mo dito, huwag ka nang magpasilbi dyan. Yun na yung baon mo.
Here. Right. Yung English kong speaking na anak. Ligo na ako. Tatlo na.
Eksena tuwing umaga. Ganito lang eksena. At ano yun? Ano? Lapit na.
Patayin ako, ma'am. Tira mo ako, ma.
Ha? Ano?
Ay, na ako kain.
Ay, ako ko. Ayan. Kunin mo na yung ano mo.
Ano tayo ito? Sabihin mo. Ano muna? Ah. Ito muna to. Busy, papasok ng mga bata. Eh, tuwing umaga, ganito lagi ang sitwasyon. Good morning. Timpla tayo ng kape. Yan si Missus Busy busy.
Liya, ito pa ang gatas dito, Liya.
Oh, mamaya papasok na rin siya. Ako naman mamaya. Iiwan na naman itong maliit. Yan.
Ate papasok. Uh, si kuya papasok din. Mga anak ko papasok na sa school. Buti na lang panghapon pa yung isa. Kaya mabantay pa yung pa bunso namin. Kaya kami mamaya wala na rin kami dito.
Hindi, magwalis ka muna. Pinupunta ako eh.
Pag pasok naman ni Aliyah, darating naman si ate. Kaya may bantay sa bata. Kasi ito mamaya uwi naman din tanghali. Kaya okay, buti yung ganun yung schedule, maganda. Dahil para nababantayan pa rin kahit paano. Merong naiwan. Tsaka yung panganay namin nasa taas naman. Makapagbantay siya, pati yung pangalawa. Anim kasi yung anak eh. Kaya marami, kaya maraming bantay. Kaya mapasok na si kuya.
Ha? Andito kayo.